Doon lupit naman na ito, no? Siguro budol-budol talaga yan.
Baka nga binudol din yung counter natin. Wala ka bang short kagabi?
Wala naman, ma'am. Check natin.
Yung mga mukhang kupal eh.
Oo.
Pre, papawin natin yung backup.
Sanay na sanay.
Mukhang bulldog eh.
Oh, pre.
Pinag-uusapan kung makukuha yung sanitizer eh.
Putang ina, bilisan mo. Sabi ang puta. Ganda pa naman, nanay.
Ninakaw.
Ayan, yan.
Ayun yung hand sanitizer, baka mabasing lang dining.
Sila pa rin.
Sila pa rin parehas, ma'am.
Ay, ito ma'am, yung garapalan, ma'am.
Ayun nga. Ma'am, sinilip nga nila isa-isa. Ah, mayroon daw isa-isa na. Tinuro isa-isa, ma'am.
Ayan na, ma'am.
Tuwan-tuwa si ate dun, oh.
Tawang-tawa.
Tang ina yan.
Sanitizer di makabili. Yayaman naman.
Ayan na, ayan na.
Kayo kasi, dun yung... Ayan na, ma'am.
Ayun na, mamaya na. Hindi mo para kasi. Tinatago sa jacket.
Kasama nila yung si nanay?
Oh.
Kasama siguro
Tawa lang tawa yun, ah.
Ay, lumabas. Siguro nahiya.
Sabi ang bango.
Sa isip niya, kasama ko, sanitizer lang, dinukot pa.
Wala, tunto. Tag-isa tayo, miss, ha?
Hindi din na kinuha lahat. Kakabili ko lang.
Tapos mo.
Oh, ito. Yan. Tsaka ito, umaaligid si ate.
Budol-budol siguro yan.
Ayan si kuya. Hindi yan salarin. Mabait yan eh. Ayun, oh, tinabi, tinago.
Tinago.
Lapit ng dalawa.
Likot naman na lang.
Likot mo naman ako, te.
Sige, ikaw, be. Kasi tinutulak niyo kasi yung ano ko eh, yung upuan ko eh.
Ayun si ate, naka-skinny jeans. Ay, naka-skinny jeans.
Naka-short siya.
Naka-shorts.
Ayan na. Tingnan mo maigi. Tingin sa camera.
Oops.
Aamuyin mo na niya. Ang bango.
Tatakpan ko pa. Oo.
Up, up, up.
Oo.
Kukunin na. Ayan na po. Kinukuha na po yung sanitizer. Ah, wala pa.
Wala pa. Excited.
Ah, ayan na.
Sanitizer na lang, pre, no? Pwede ba kung pera yan eh? Oh, ayun. Oh, yun.
Yun, oh.
Nasilid na.
Binag, oh. May isa pa po yan.
Hindi pa sir tapos yun sa dulo.
Meron pa yung isa.
Huwag naman tulak.
Sila pa rin ang tumira, sir.
Doon sa post
Ang galing, no? Sa post 1, wala kasing crew eh.
Post mo, te. Tapos lipat mo sa kabila.
Oo nga, post nga.
Post mo.
Post mo ito. Post. Tapos lipat mo
Wait ka lang.
Hindi, tuloy-tuloy mo lang.
Kaya lilipat na sila sa kabila.